Hello Eighteens, good news na naman tayo. S B nineteen trending sa buong China. Ito nga ay uh, meron tayong tweets at uh, naging trending at usap-usapan ang kanilang performance sa Round Festival sa buong China. At ito rin sa buong mundo, trending din ang uh, S B nineteen again and again. Nung nag-perform sila sa Round Festival ay naging trending sa buong mundo ang kanilang pag-perform na talaga namang laging humihiyaw at tumitili ang mga fans, ang mga eighteens sa Round Festival ng mga Indonesian, Filipino at ibang mga Asian people. Kaya congratulations! Hanggang sa muling update, maraming salamat!